Good morning! <laughs> Ako nga po pala ay nagbaak ng papaya. Ito nga po pala is tinatanggal ko, tinatanggal ko po ang bulok. Ganyan. Mm. Para po, kahit po may bulok na kaunti, kasi po ito po ay, sabi daw nga ni, ay pag may bulok na ay humahawa. Tinatanggal po namin itong bulok, tapos binabalutan po namin is binibinta pa po. Mm. Yan. Kasi sayang kung itatapon lang, may kaunting bulok lang. Diba? Napakaganda pa po. Mura lang po ito. <laughs> Yan. Tapos ito po yung pambalot, clear po na plastic. Napakabili po pag ginaganto namin.
Put. Put. Put.
Yan po. Ganto po. O, yan. O, see? Ganto po ang pagbabalot namin. Ito po, pag ganto po kalaki, ang binta pa po namin is twenty pesos. Papaya, galing Bicol, Red Lady. <laughs> Ang tawag daw po dito ay Red Lady. Ayan po. Ganyan po ang aming pagbabalot para hindi, binabalutan po namin para hindi po langawin. Kasi pag nilangaw ng mm, pangit na po. Tsaka yung parang mga hayop-hayop na mga maliliit na yung lumilipad. See?
Daw ako'y makalagpas.
Matamis.
Okay, hindi, hindi mo sinasabi sa papa mo.
Ito po. Mm, babalutin ko na po. Yan. Pag na, may nabibintahan po kami, pag may, pag nabibili na po ito, dun lang din po namin magbabaak. Kasi pag marami pong baak, siyempre, minsan nagpapawis na rin, madaling mabulok. Kaya unti-unti lang po ang amin pagbabaak din. Yan po. Clear na plastic po, tapos ibabalot po namin. Yan.
Wow! Mama!
Baby, excuse me baby.
Ah!
Malinis at clear ang amin pagbalot. Malinis, hindi po siya madumi. Yan po. Red Lady Papaya. Tapos na po maghiwa ako. Kaya po, thank you, thank you so much. Ito po nga ang aking nabaak na. O, yan. See? Papaya Red Lady galing Bicol.